Ito mismo ang robe na gagamitin ni Senate President Chiz Escudero bilang presiding judge sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Simbolo ito na magiging patas ang desisyon ng bawat senator judge. Kaya kahit anim sa mga magiging senator judges ang kapartido o inendorso ng mga Duterte, naniniwala si Escudero na hindi ibig sabihin sigurado nang boboto sila para iabsuelto si VP Sara. Lalo na't pabago-bago naman ang mga alyansa sa politika.
Historically, hindi. Dahil nakita nyo naman siguro sa social media na nagbago-bago ng posisyon yung mga in-endorse dati, kinakalaban na nila ngayon yung mga nag-endorse sa kanila dati, yung kalaban nila dati, kakampi na nila ngayon.
Dagdag pa ni Escudero, sa 15 years na naging senador siya, nakita niya kung paanong hindi nagpadikta sa kani-kanilang partido ang ilang mga mambabatas. Isa sa kaalyado ng mga Duterte ang napipintong ma-re-elect na si Senador Bato de la Rosa. Makailang ulit na niyang sinabing magiging neutral siya o walang kinikilingan.
Does this mean that if you see sufficient evidence, you can and you will vote to convict VP Sara? Hindi maaapektuhan po ba ng closeness ninyo ang inyong desisyon? Yun po ba ibig ninyong sabihin?
Do not push me to the corner. Ako, I'll just tell you that as much as possible, I will maintain my being apolitical and being neutral. But still, it is a reality that the impeachment trial is not a judicial process. It is a political process. And yung mga nakaupo na mga hurado, na mga senador, they are all political animal. So, hindi mo maiwasan na may mga kanya-kanyang political biases yan. But then again, with due respect to the institution where we belong, the Senate, we have to maintain our neutrality as much as possible. At pagdating dyan sa botohan, eh, sa amin yan, konsensya na namin yan kung anong magiging boto namin.
9 na boto lang ang kailangan para ma-acquit si VP Sara. Kung base lang sa pagiging malapit sa mga Duterte, nakikita ng political analyst na si Dennis Coronacion na maaabot ang botong ito.
Tingin ko dito, ang mga primary considerations nila ay yung political alignment, possible repercussion of voting against the Vice President. Kasi itong midterm elections, nag-flex ng muscle yung Duterte camp kasi despite what's happening to them, they had managed to win.
Gayunpaman, sinabi ni Coronacion na komplikado ang mangyayaring pagboto. Maganda raw kung talagang magbabase sa ebidensya at hindi sa political affiliations ang mga senator judges. Pwede rin daw mabago ang kani-kanilang desisyon sa mga backdoor negotiations. Kaya wala pa rin daw makapagsasabi ng kapalaran ng bise. Ilang beses nang inilayo ng Malacañang ang sarili sa impeachment, pero
Who's going to benefit If the Vice President is going to be impeached. Doon pa lang eh, alam mo na.
At dahil walang constant sa politika, kahit ang posisyon ni Escudero bilang SP, pwede ring ma-challenge. Lalo na't matunog ang pangalan ng nagbabalik Senado na si dating Senate President Tito Sotto. Pagbalik ng sesyon sa Hunyo, magko-convene na ang impeachment court at manunumpa ang senator judges. Pero ang aktwal na paglilitis mangyayari sa Hulyo sa ilalim ng 20th Congress. 100% sure na raw ito ayon kay Escudero, pero sakaling mag-issue ng temporary restraining order ang Korte Suprema sa petisyong inihain ng kampo ni VP Sara, titingnan ng impeachment court kung ano ang magiging susunod na hakbang. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.